Ang index ng pagkagutom o kagutuman ay isang index na maaaring i-link sa kahirapan, mga kaibigan. Lingid sa kaalaman ng marami at sa kaalaman ng publiko, ang current Presidential Advisor on Poverty Alleviation ay ang disbarred lawyer na si Attorney Larry Gadon. Excuse me, hindi na nga po pala siya attorney dahil na-disbar na nga po siya. So, ano po ang nangyari, Larry Gadon, no? Bakit tila sa survey na ginawa po ng SWS at sa kanilang data ay tila mas dumadami at tumataas ang mga nagugutom sa panahon po ni President Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Jr. In fact, ang kagutuman po o pagkagutom ay umabot po ng hanggang 27%, no, nitong March 2025, mga kaibigan. So kung titignan po natin ang datos na ito mula sa SWS, noong panahon po ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, sobrang baba po ng nagugutom. Yan po yung kulay dilaw, yan po yung hunger incidence noong panahon po ni dating Pangulong Benigno Simeon PNoy Aquino, di ba? Napakababa po. Ngayon, yung mga nagugutom po ay mas bumaba pa noong panahon po ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ibig sabihin, noong panahon po ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, kahit nagkaroon po ng pandemya at hindi po tayo makapagtrabaho sa labas, hindi po tayo makalabas, ay hindi po tayo nagutom kailanman. Ayan po, napakababa po ng hunger incidents during the time of the former President Rodrigo Roa Duterte. At ngayon pong panahon ni President Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Jr., yung kulay pula, ay bakit napakataas po ng index, no, ng kagutuman? Ano po ang nangyari sa Presidential Advisor on Poverty Alleviation? Ano po kayang mga pinapayo ninyo o ginagawa ninyong aksyon, Madam?